Mag-unbox tayo kasi may binigay ng yung anak ng madam ko sa akin. Ano kaya to? Titignan natin. Ito, unbox natin yung ano to. Kanina, lagi naman ako nagbibigay ng mga blessing. Tapos, ngayon, binibigyan ako. Lagi naman ako binibigyan ng mga anak ng madam ko. Kasi nga magre-ready daw ako kasi nga taglamig na. Binila nila ako. Tsaka magbabakasyon kami ng madam ko sa mga anak niya sa Riyadh, sa Dammam, sa Jeddah, sa Tabuk. Marami siyang anak. Magbabakasyon kami kasi kami ng dalawa dito. Saka kami na yung malamig. Kaya magre-ready daw ako. Titignan natin kung ano yung binigay nila. <laughs> Dalawang box. Kaya, dalawang box. Tignan natin. Muna. Ganyan na. Dito. Kintab ng mukha ko. Dalawang box. Mag-unboxing tayo. Ano to? Oh, ganda. Favorite color, pink. Pink of pink. Strong box. Ano kaya to? Excited ako. Oh, wow. Shoes. Ah, kasi sabi, magbakasyon kami ng nanay nila. Saan, saan? Shoes. Ito na po. Para man itong pangkasal. Kasi nga may aatinan din kami ng kasal. Baka ito susuotin ko. Ano? Cute. Lalaki ang bumili nito. Ang ganda no, lalaki. Siya ang ano, anak ni madam. Lalaki, yung pulis. Ang ganda niya pumili. Tinanong ako kung ano daw size ng paa ko. Sabi ko 40 or 39. Sabi 40. I love it. Nice. Super. Isa. Oh, wow. That's so favorite color, pink.
Nagta-travel kasi kami ng madam kung saan-saan sa mga anak niya. Ito, magre-ready daw ako kasi magsaan-saan kami magta-travel. Ayan. Color pink. My favorite color is pink. Ang galing ni Baba pumili. <laughs> Ganda. Kapal. Di ba? <laughs> First time bumigay sa akin si Baba ng gano'n. Siya, "I have something for you, Rita. Because the cold is coming, so I buy you. But this is not the using for the cold. <laughs> For the travel only, this one." <laughs> Oh, di ba? Galing ni Baba, lalaki. Cute, dalawa. Ah, ito para sa lamig. Medyas. Taglamig na kasi sa Abha. Yung dalawa. Di ba? Di ba ng mga bait ng mga baba, mga anak. Kasi alaga daw nila yung mama nila. Sobra ko daw ang alaga. Sobra daw akong mahal ng mama nila. Kaya yun, ito binibila nila ako. Pero lagi naman, hindi naman ako binibigyan. Mga anak ni madam. Bababakasyon kami sa Jeddah. Maybe next month. Ah, thank you. Unboxing tayo ng bigay ng aking baba.